Bulaga! Akala niya walang mini vlog, no? At sorry na ate kung super late na naman siyang nakapag-upload. Bukod kasi sa pagiging feeling vlogger, nanay nga ako na may dalawang anak at makulit na asawa. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Ito pa nga yung karugtong ng mini vlog ko nung nakaraan na nag-share nga kami ng simpleng morning routine namin. Sa totoo lang, excited din talaga akong maglinis ng bahay nito dahil meron nga akong dumating na parcel. At dahil wala pa nga nag-a-approve sa akin sa mga pa-decor-decor na yan, ayan, nag-order na lang siya ng sarili. Pero syempre, yung affordable nga lang yung pinili ko para nga lahat tayo makakapag-avail. Pero ate, hindi porket mura, ang pangit na ng quality, sobrang ganda din talaga. Kita niyo naman, wala pang 50 pesos, nagmukha ng Pasko dito sa loob ng bahay. At alam niyo ba, ma-share ko lang, parang ngayon lang ako nakabili ng sarili kong kurtina. Imagine ate, 10 years na akong may asawa, pero ngayon lang ako nakabili ng bago. I mean, meron naman akong ginagamit na mga kurtina, pero lahat nga yun, puro bigay lang. Sa totoo lang kasi wala rin talaga akong kahilig-hilig sa kurtina noon, kaya nga kung ano lang yung meron ako, yun lang talaga yung ginagamit ko. Pero minsan naman sumasagi din sa isip ko na bumili ng bago, yun nga lang, hindi talaga kaya ng budget. Anyways, ayan, pagkakabit ko nga ng kurtina dyan sa bintana, binalik ko na nga rin yung Christmas light dyan sa likod. Bali, tinape ko na nga lang yung Christmas light dun sa bakal ng bintana para nga hindi na siya gumagalaw. At dahil maliwanag pa nga, ayan, hindi siya masyadong kita. Nung ibabalik ko na nga sana yung pa-Santa Claus ko dito sa pwesto niya, sabi nga ng Papa J, dito ko na nga lang daw ilagay sa may TV. At in fairness, okay din talaga siya. At dahil dyan, napatunayan ko na paminsan-minsan, dapat talaga nakikinig din sa asawa. Nung nagsimba nga pala kami sa Quiapo nung birthday ng mama ko, bumili nga pala ako ng maliit na puon. And hindi ko nga talaga siya balak tanggalin sa plastic, pero sabi ng Papa J, tanggalin ko na nga raw para nga mas lalong makita. Wala ate, hindi ko na talaga matandaan kung kailan pa ako huling naglinis dito, kaya tingnan nyo naman yung alikabok. Grabe, be. Nanglalaba na sila. Oh, baka may magsasabi na naman dyan na hala, bakit pinapaabot mo ng ganyan? Sa dami kong trabaho ate, hindi ko na yan maaraw-araw linisan. Swerte na lang talaga kapag ka may bagong gamit sa bahay, ayan, bigla-bigla siya napapalinis. Yung magpapalit lang sana siya ng kortina, ayan, napalinis na siya dyan sa paligid. So alam niyo na, yung mga tinatamaan din dyan paminsan-minsan ng katamaran. Parcel is the key. Ala, hindi. O siya, pagtapos ko magpunas-punas doon sa kabilang side, dito naman ako sa kabila. Ay napansin ko nga na parang lobat na ngayon yung humidifier ko, kaya nga chinarge ko na din muna. Grabe no, totoo pala na lahat ng bagay merong kapalit. Yung dating halos araw-araw ako nakakapaglinis ng bahay, tapos nangangarap lang na magkaroon ng mga free sample para nga makapag-affiliate. Eh eto, halos paminsan-minsan na nga lang siyang nakakapaglinis dahil focus na siya sa trabaho. Hindi naman sa nagrereklamo, pero namimiss ko din talaga yung dati. Yung halos araw-araw talaga paglilinis nga ng bahay yung content ko. Nakulang na lang talaga kuminang be. Pero kahit ganun pa man, ang sarap nga sa feeling na kahit papano medyo malayo na sa dati. Pero hindi ko naman sinasabing successful na ako. Siguro nag-uumpisa pa lang. Pero at least eto na, nandito na ako. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung paano mag-affiliate, naku, isa lang yung sagot dyan, be. Magsipag ka. Kagaya na lang ng palagi kong sinasabi, sipagan lang palagi mag-upload para nga kahit papano papansin ng mga seller. Pero kung gustong-gusto mo naman talaga at wala ka pang free sample, pwede ka namang mamuhunan. Kagaya na lang nitong ginawa ko, kahit nga in-order ko yung mga kortina na yan, ginawan ko pa rin ng promotional video.
para nga kahit papano makabenta tayo. Kumbaga diskarte talaga, be. Huwag kayo malulungkot kung wala nag-a-approve sa inyo at puro pa nga kayo decline dahil normal lang naman yan sa nag-uumpisa. Wala naman nag-umpisang puro approve agad. Lahat ng mga successful affiliate ngayon, pinagdaanan yan, tiyaga lang talaga. Tapos ayun, enjoyin nyo lang yung ginagawa nyo para kahit papano hindi kayo makaramdam ng pagod or pagkatamad. Oo, may goals tayo kung bakit natin to ginagawa, pero syempre mas maganda pa nga rin yung nai-enjoy pa rin natin yan. O siya, ayan, natapos na ako sa paglilinis, kakakwento sa inyo. Ewan ko na lang talaga kung di ka pa magsimula dyan, be. Kagaya nga ng sinasabi ng iba, wag puro sana all, galaw-galaw din. O siya, ayan, grabe, kahit papano naramdaman na yung Pasko dito sa bahay. At oo, be, alam ko naman na antok ka na, kaya sige na, matulog ka na. Good night!